You're watching Teacher Marj Online Teaching.
Hello, kids! This is Teacher Marj. For today's episode, magbabasa ulit tayo ng Abakada. So if you are excited, makinig na mabuti, maghanda at sabay-sabay tayong matuto. In our last episode, pinag-aralan natin ang pantig da. Kung natatandaan niyo pa, tara at samahan niyo akong bumasa. Da, de, di, do, du. Kayo naman. Well done, kids! For this episode, pag-aaralan natin ang pantig ga. Tara at sabayan niyo akong bumasa. Ga, ge, gi, go, gu. Subukan niyo nga. Good job, kids! Susunod naman, go, gi, gu, ge, ga. Kayo naman. Very good! Susunod, gu, ga, go, gi, ge. Subukan nyo nga. Great job! Susunod naman, ge, go, ga, gu, gi. Kayo naman.
Great job! At ang panghuli, gi, gu, ge, ga, go. Subukan nyo. Awesome! Ngayon naman, subukan nating basahin at bigkasin ang mga salitang nagsisimula sa ga, ge, gi, go, at gu. Unang salita, gagamba. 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 Ang salitang gagamba ay nagsisimula sa pantig ga. Ga. Gagamba. Gagamba. Susunod na salita, gerilya. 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 Ang salitang gerilya ay nagsisimula sa pantig ge. Gerilya. Ge. Gerilya. Ang susunod na salita ay ang salitang gitara. Gitara. Gi, gi, gitara. Ang salitang gitara ay nagsisimula sa pantig gi. Gitara. Ang ating susunod na salita ay goma. Goma. Go. Goma. Ang salitang goma ay nagsisimula sa pantig go. Goma. At ang ating huling salita ay ang salitang gulay. Gu, gu, gulay. Gulay. Ang salitang gulay ay nagsisimula sa pantig gu. Gulay. Well done, kids! Ngayon naman ay susubukan nating sagutin ang maikling pagsasanay kung may natutunan kayo sa ating pinag-aralan.
Piliin ang tamang larawan o salita na naaangkop sa pantig ga. Ito ba ay gerilya, gulay, gagamba, o goma? Susunod, ano ang tamang salita na naaangkop sa pantig ge? Ge. Ito ba ay gitara, goma, gulay, o gerilya? Ano ang iyong sagot? Susunod naman, ano ang tamang salitang naaangkop sa pantig gi? Gi. Ito ba ay gulay, gerilya, gitara, o gagamba? Ano ang iyong sagot? Susunod naman, ano ang salitang naaangkop sa pantig go? Go. Ito ba ay goma, gitara, gerilya, o gulay? Ano ang iyong sagot? At ang panghuli, ano ang tamang salita na naaangkop sa pantig gu? Ito ba ay gagamba, gerilya, gulay, o goma? Ano ang iyong sagot? Nag-enjoy ba kayo sa ating activity, kids? Good! If you want more videos like this, and if you want more educational content, don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page, Teacher Marj Online Teaching. Once again, this is Teacher Marj, and I'll see you again in our next video.
You're watching Teacher Marj Online Teaching.